Ay panahon na naman nga ng lupoy dito sa amin sa Occidental Mindoro. Hindi ko po alam sa inyong lugar kung ano yung tawag ninyo sa ganitong klase ng isda. Basta ito yung maliliit na isda na kapag lumaki ay tamban yata. Madaling araw pa nga lang ay naririnig ko na si nanay na may kahuntahan sa kanyang cellphone. Ang akala ko nga ay nakikipagmaritisan na ng ganun kaaga. Yun pala ay tumawag yung auntie ko na nasa bayan at papadalhan nga daw kami ng isdang lupoy dahil marami daw silang huli. Dumagsa nga daw itong isdang lupoy na to dito sa baybayin ng dagat na malapit sa amin. Abay kung nabalitaan ko lang, malamang nakisalok din ako doon. <laughs> Sabi pa nga kay nanay ay tiklis-tiklis daw ang mga nakukuha nilang lupoy. Ay aba, siguradong isang buwang lupoy ang ulam ng mga taga San Jose. <laughs> Ang gagawin ko nga palang luto dito mga kaprobinsya ay pinais na isda or pinais na lupoy. Hindi ko alam sa probinsya nyo kung ano bang tawag sa ganitong luto sa inyo. Ito yung isda na binabalot sa dahon ng saging. Pwede nyo rin gawin yung ganitong klase ng luto sa isda, sa dilis, o kaya naman ay dun sa aloy na maliliit. Ayan, kadalasan sa mga maliliit na isda, ganitong luto yung ginagawa namin. Yung iba, sa dahon naman ng mangga, binabalot, yung sariwang dahon ng mangga or yung talbos ng mangga, yun yung ginagamit nila na pambalot dito sa isda. So, bale, ang nilagay ko lang na lahok dito ay sibuyas at luya na hiniwa-hiwa ko ng maliliit, yung pa-cubes-cubes na maliliit. And then, tinimplahan ko ng asin, vetsin at paminta at saka suka. Kapag nagluluto ako ng ganito, gusto ko yung medyo maalat. Kapag medyo maalat kasi, mas matagal siyang masira or mapanis. Yung timpla sa ganitong luto ay para ka lang nagpaksiw. Ganito nga pala yung style ng pagbalot namin ng isda sa dahon ng saging. Bale, pinagpatong lang yung dahon ng saging, napakross ang style. Pagkatapos ay ilalagay mo na yung isda doon sa gitna. Ayan, ganyan. Ilalagay mo yung isda doon sa gitna. Pagkatapos ay pagsasalikupin mo lang yung mga dahon. Ayan, ganyan. Sasalikop siya hanggang sa magsara. Ayan, hindi na malalaglag yung mga isda dyan. Medyo marami-rami nga rin itong binigay sa amin ng isda na ito. Yung iba, binigay ni nanay doon sa kuya ko. Tapos itong pinapais ko siguro nasa mahigit 1 kilo. And then, nagluto din ako ng torta. Yan, pwede rin kasi ito gawing torta. Bale, masarap din po palang gawing bagoong itong ganitong klase ng isda. Ayan, ginagawa din siyang bagoong. Matagal na nga ako nag-aabang ng ganitong isda sa mga talipapa. Kapag bibili kami ng isda, ganito yung hinahanap kong isda. Ang kaso ay hindi pa nga panahon. Panapanahon din kasi ang pagdagsa ng mga isda. Ayun, sakto ngayon ay meron na at libre pang binigay sa amin. O, di ba? Nakalibre tayo ng ulam. Pagkatapos ko ang ibalot lahat, ay nilagyan ko lang ng kalahating baso ng tubig dahil magtutubig pa naman yung isda. Kakatas pa yan. Pagkatapos ko nga lagyan ng konting sabaw ay sinalang ko na at pagkatapos ng ilang minutong pagpapakulo ay eto na at luto na ang ating pinais na isda. Ayan, hindi naman ito matagal lutuin dahil maliliit lang naman yung isda. So ayan, ito na ang aking nilutong pinais na lupoy. Paniguradong hanggang kinabukasan ay lupoy ang ulam namin. Ayan, masarap sana na partner nito ay kamatis at sibuyas na may dahon. Kaya lang ay walang available sa amin, kaya ito na lang suka with sili. Ayan, at saka ito na nga pala yung niluto kong torta, hindi ko na pinakita. Ayan, kain po tayo.
Ako lang mag-isa dito ngayon, si nanay nauna nang kumain kanina kasi tinapos ko pa yung aking labahin. So ayan, sira na naman ang diet, busog-lusog na naman si probinsyana ninyo. Sarap talagang kumain nakakamay kapag ganito ang ulam. Abay, ano pang hinihintay nyo? Abay, magluto na kayo ng pinais na lupoy. Char! Yun lang for today's video. God bless everyone. Babush!